Yan, pwesto kayo dyan ng maayos.
Tulak mo, tulak mo.
Wait lang kuya, kunin ko lang ah.
Apo.
Pa.
Sandali.
Yan. Papa.
Ilang taon, ilang taon na kayo na dialysis po?
Bago pa lang, January.
January, February, March, April, May, June, July, August, September. So, September, walong, ta- walong buwan.
Hmm. Walong buwan.
Lungkot naman. Bakit dumating sa punto na dialysis mami mo, sir?
Pa.
Ano, ano dahilan?
Tumaas yung crea, tsaka diabetic po siya.
Ah, ganun ba? Sir, kasi ako, pagdating kasi sa mga dialysis patient, cancer patient, at saka yung may mga pamilyang namamatayan, halimbawa lang, no? Talagang binibigay kong pabor sa mga pasahero ko na walang bayad. So congratulations sa inyo, kayo ngayon ay walang bayad sa patak ng metro.
Ay, grabe ka naman, sir.
Yes, opo.
<laughs>
Iihandog tulong ko yan sa mga pasahero ko dahil dati pa kasi nagkakaroon na ako ng maliit na YouTube channel.
Mm.
Yun ang pinaka-content ko para makakatulong sa kapwa natin.
Mm.
Ngayon, ang plano ko dyan, pag lumakas na yung YouTube channel ko at umabot na tayo ng one hundred thousand subscriber at dumami yung views ko. Kasi ngayon, road to one hundred K na ako eh.
Ah, grabe.
Oo. So, kasalukuyan, nagkaroon ako ng restriction pa sa ngayon, kaya hindi pa talaga lumalago yung views ko.
Sir.
Na-filter at nagkaroon ng shadow ban. Pero kung matanggal yan at ipagkakaloob sa akin ng mahal na Panginoong Amang nasa langit, no? At saka kaawaan ako ng YouTube company na lumakas pa lalo ang aking YouTube channel, mas marami pa talaga akong matutulungan. Opo.
Opo.
May pagkakaloob. Lagi naman kayo dyan sa kanto na ano, no?
Apo.
Oo, gawin ko kayo laging libre pagka ako ang masasakay nyo.
Salamat po, sir.
O, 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 o kaya maisasakay ko kayo always.
Apo.
Yes, opo. Huwag kayong mag-alala.
Hmm.
Kahit hindi pa ako vlogger dati, nagbibigay na ako ng fifty percent discount sa mga dialysis patient.
Mm.
Kasi napakalaki ng gastos eh. Ano lang ba yung yung malibre ka lang sa taxi?
Kaya nga, grabe.
Malaking bagay na yan eh. Opo. Kaso lang, medyo matagal kasi yan na hihintay yung dialysis, uh, ano tawag nun, yung proce- uh, processing, di ba?
Oo.
Yung mag, ano, maabot ng dalawa, tatlong oras, di ba?
Oo, four hours. Four.
Opo, minsan apat.
Apat na oras, no?
Oo, four hours na yun.
Apat po.
So, hindi, hindi. Ah, uh, ganun na lang ang mailibre ko sa inyo, yung papunta lang doon.
Apo.
Pero kung makabalik ako, malay natin, makapasahero din ako.
Ah.
O makuha ko kayo. <laughs>
Ah, sige po.
Ang bait naman ni sir.
Anong ano niyo po, sir?
Ang channel ko, P D Vlog.
Apo.
Ah,
Oo, P D Vlog. Uh, Pedro Desucatan. Dating Desucatan vlogger yan. Eh, may pinsan akong vlogger na si Vic Desucatan. Pagka i-search mo yung pangalan na Desucatan vlogger, mauuna yun sa kanya kasi around seven hundred thousand subscriber na siya eh. Ako naman eh, hindi naman ganun kalaki ang channel ko eh. So nauuna sa kanya. Kaya ang ginawa ko, ginawa ko, binago ko yung ano ko, Desucatan vlogger, ginawa ko siyang P D Vlog. Pero may dati pa akong mga upload na video na Desucatan vlogger na hindi ko pa na i-upload sa YouTube channel ko. Kung minsan na i-, na i- ano ko rin. Oo. Eh nauso ngayon ang mga uploading video na hindi na nag-i-edit. Eh ako naman, sa totoo lang, nagtaka nga ako sa sarili ko kung napasok ko itong ganitong trabaho or content creator na hindi naman ako marunong mag-edit. Tinutulungan lang ako ng anak ko na naroon ngayon sa Bicol. So hindi na siya makapag-edit sa akin. Ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako sa mga viewers ko na nariyan sila at taos-pusong tumutulong sa akin, kagaya ng mga TikToker members, Millennials Group, at saka mga O F W natin ng mga bayaning buhay around the world. Nagpapatuloy sa paglakas ng aking channel pero hindi ganun kalakas ang views ko. Kumbaga maraming subscriber pero hindi ganun kalaki ang views ko. Oo. Pero siyempre sa pagbablog kasi hindi ko naman inaasahan na dito ang successful ng buhay ko, hindi. May trabaho naman ako eh. Nakapagpapaaral naman ako ng mga anak ko. Ang gusto ko lang talaga ito'y gawin kong pasyon na tumulong sa kapwa na may mga sakit. Pasyon, hobby, sipag, tiyaga. Tulong lang talaga kung maaari. Ang plano ko nga dyan, kung lumakas na talaga ang channel ko, maliban sa wala nang babayaran ng patak ng metro, magbigay pa ako ng limang kilong bigas. Pagka lumakas na talaga. Ngayon kasi hindi pa afford talaga eh. Hindi pa eh. Oo. Maliit na dollars, barya-barya. So hindi talaga afford talaga, inaamin ko. So pag lumakas na yan, may ipagkakaloob, marami ako talaga matutulungan ng mga mamamayan. Gusto ko nga maraming taxi driver na mga vlogger eh. Tapos gagayahin nila ako. Wag naman.